Mm, to answer mga speculations kay damo na ba media na nag-message sa ako, madajun ba gajud kuno?
Ang Bonok-Bonok.
Madajun ba ang Bonok-Bonok Festival? Ah, of course madajun. Kalisod kung dili madajun, di ba?
Annual kuan.
Oo. So um wayay makapugong sa ato festival na umaabot. Madajun gajud. Although, jaoy dako na changes. Kay hibayo man kita tanan, kamo sa media aware man na ongoing ang repair sa ato provincial sports complex. That's why amo gani jaon isa ka rason nangutana kamo kung madajun ba kay waya may kuno venue. So, just like other festivals, kung nakakadto kamo sa Dinagyang, sa Iloilo, ah, Dina, ah, Kadayawan sa Davao, ang mga performances, most of the performances are on the streets. So, nahimo naman sab nato ini sa una na panahon, no? Na diri kita sa atubangan ng City Hall. Remember, that was in two thousand six. So, uh, final naman gajud na dili sa sports complex ang showdown. So, wayay mahitabo na showdown sa sports complex. And in, ang style nato kuman is carousel production. Bali, ang, ang mga tao i- i-invite namo sa sa mga dayan. Jaoy pa ini ah, mga meetings na himuon together with the traffic enforcers kay hamok gajud ini ma maapektuhan na mga dayan. Kay sa una nato street dancing is gikan ra sa Borromeo Street, gikan sa Bilang-Bilang, agi sa San Nicolas, liko sa Rizal, suyod sa sports complex. Kuman, ang amo plano, kay carousel man ini, ah sa ato, as of the moment, we have napuyo ka contingents. Six sa Bonok-Bonok Festival or uh, Festival of Festivals category, that is the open or free interpretation category, sana sa Bonok-Bonok base, upat. I-divide namo ini into three groups, no? Ta-cluster nato. Kada group may uh, simultaneous and presentation. Jaoy mag-performs ang first group, for example, anila station one or first uh, stationary performance sa cathedral. And group two and first stationary nila is uh, Na Narciso Espina. Narciso Espina. Ang third group, ang ila first stationary is ang Bilang-Bilang Church. Tagpanpili nato ang mga mga streets na may intersection kay para dako. Except sa cathedral sa sa Bilang-Bilang, kaya man gajud jaon sila intersection. But ato na man gajud tradisyon na ang mga performers mohapit gajud moagi sa mga simbahan. So, nag-meeting na ako kaina sa mga contingent heads and choreographers. Nag-agree na sila. Although dyan lamang ato mga uh, time presentation or performance time, may mga changes and then we will be deploying, mag-deploy gajud kita ng hamok na mga crowd controllers. Amo ra jud ang ato solusyon para hapsay ang, ang performance. And then, waya na nato tag-require ang mga contingents to mount mga dagko na props. So, aton mga stationary props, dili na to pwede. Aton mga backdrop, backdrop. Remember before, may mga backdrop na dagko, tag napuyo ka plywood. Tapos, maghimo pa sila ng mga riser, riser. Jaon waya na jaon kuman. Waya na riser, waya na backdrop. All props must be handheld. Pag duyog ng dancers, daya sab nila nila props. Waya gadyoy mabili na props. Gani tag-discourage sab namo ang doon mga gagmay ra na ligid na gamito nila sa ilang mga instruments. Kay sa una, di ba, doon mga baril, i-push ra man daw nila dahil may mga ligid para fast and movement, uh, dagko gajud na mga ligid ang ila gamiton. Kay simultaneous man bali ang mga tao dili na bulaong na magbalhin-balhin sila ng station. Kay kung nakaposisyon na kaw sa may Narciso Espina, tanan contingents mo agi gajud sa Narciso Espina. Kung diri kaw sa ni position sa may San Nicolas Borromeo, di na ka mo diyagan sa sa grandstand or sa cathedral just to watch the contingent. Kay tanan contingents mo agi didto sa imo pwesto. There were mga suggestions na tag-consider untana sa mga other venues. Basin mo lang kamo na kung adto ba dya sa amo ini, amo ini, tag-consider na dyan namo, tag-discuss namo thoroughly with the technical working group, with the team, with the vice mayor, the mayor. Kay gani, there was an intention pa ni mayor na magrent ra kan kita ng bleachers kay para ibutang sa uh, school grounds ng City High School.
Pero gamay man sa City High School sa naladyo naman, ladyo naman. So mamingaw ang syudad. Di ba kay wagan dili nimo mabati ang mga sounds, lahi ra man gud kun ari ka diri magsadyaw sa tunga ng syudad, sa ari mas an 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 impact, an kabibo, an an re- revelry ng, ng tao kay fiesta gud, no? Didto man sa sa ladyo man an kuan an ano pa ini City High School. So tag-discard namo ato na suggestion. So def, uh, nag-decide na kami na amo na jud na nato himuon. Amo sad gihapon ang mahi- mahitabo sa drum and lyre competition. So, although sa drum and lyre, dili ko pareha sa Bonok-Bonok na five stations. Sa drum and lyre, three stations ra sila. Kay uno man, mahangak man gud jaon mga magdaya pa ka ng instruments. Kay imo man bitbiton, kay nagparade man kamo. Ma- Parade and then may stationary na tag five minutes. So tag-limit namo to three minutes, ay three stations ang sa drum and lyre corps. Jaon ay ato ah, participants na sa drum and lyre na nine kabuok ah, as of today, pero ang ato deadline is Monday. We are still awaiting uh, municipalities of Mainit and Sison to add sa ato ah, high school category na as of the moment upat kabuok. We have Taganaan, Surigao City National High School, Surigao Norte National High School, and Caraga Regional Science. And elementary schools, lima kabuok ato participants. C V D S, Memorial Central Elementary School, Surigao West Central, Surigao City Central Elementary School, Mariano Espina Memorial Elementary School, and Surigao City Pilot School.